Ikalabing siyam ng Oktubre, taong isang libo't walong daan at walumpu't anim. Ipinanganak si Jorge Bocobo, ang nagsalin ng mga nobela ni Gat Jose Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo sa Ingles. Kabilang siya sa isang daang mga Pilipinong estudyante na tinatawag na mga pensyonado na ipinadala sa Estados Unidos upang mag-aral ng apat na taon dahilan sa kanyang pagkabihasa sa banyagang lingwahe. Isinalin din niya sa Ingles ang Kodigo ni Kalantiaw, Lupang Hinirang, ang Dekalogo ni Andres Bonifacio, at ang panimula ni Rizal sa libro ni Ferdinand Blumentritt. Tinulungan din niya si Presidenteng Manuel Quezon upang magbuo ng mga talumpati at pahayag para sa kampanya ng kasarinlan ng Pilipinas bilang miyembro ng apat na komisyon ng pagsasarili sa Amerika. Naupo din siya sa iba't ibang mga pwesto katulad sa Korte Suprema, Code Commission at bilang presidente ng Unibersidad ng Pilipinas.